Andito na naman ako mga kaidulan sa ibabaw ng aking bahay, sa rooftop. Ayan, yung aking tanim na okra at yan din yung aking tanim na talong. Siyempre mga kaidulan, nakaraan inisprehan natin at nilagyan natin ng pataba. Ngayon mga kaidulan, mag-harvest na tayo, kukuhain natin yung bunga kasi malaki na. Ayan, bunga. Kuhain na natin kasi medyo marami na. Sabi ko sa inyo mga kaidulan, tiyaga-tiyaga lang pag nagtatanim talaga, ganun talaga. Pero ito kailangan ng kuhain sila. Ayan o. Ayan, malalaki na yung bunga. Kaya harvestin na natin yan. Ilalaga na natin yung bunga. <laughs> Nakaka-proud itong aking mga alagang okra. Di ba? Nakaka-proud mga kaidulan na may tanim ka na ganito. Kahit sa plastic bottle lang, makakapag-harvest tayo at makakapag-ulam tayo na fresh na fresh na gulay. Ha? Mga kaidulan, no? So, ano lang, tigas ng ibang kasi. <clears throat> Ayan, dami ito mga kaidulan, daming bunga. Talaga mapapano ka dito. Siyempre, pag-harvest ko nito, lalagyan ko na naman itong pataba. You know? Yan mga kaidulan ang kagandahan kapag may tanim ka sarili. Di ba? Oh? Papakita ko sa inyo mga idol, mayroon pa tayong harvest pa, mayroon pa tayong kukuhain na bunga. Kita nyo naman. Oh. Di ba? Kita nyo naman. Ito, saktong-sakto na to. Panglagang panglaga na talaga to. Ito, saktong-sakto yung laki niya at yung pagkatigas niya. Hindi siya, oh. Yan. Malambot kasi yung mga tanim natin atin na okra. <clears throat> Parang hybrid data. Ito na mga kaidulan yung na-harvest natin na bunga ng okra. Ayan o. Ayan, ilalaga natin ito mga kaidulan kasi medyo marami-rami yung bunga niya. Unang harvest. Ayan o. Di ba mga kaidulan? Tiyaga lang at sigurado may aanihin ka. Ika nga ay teknik lang. Kaya pinapakita ko sa inyo para naman yung gusto magtanim, kahit wala sariling lupa, humingi lang ng lupa at ilagay dito sa mga plastic bottle. At mayroon na kayong aanihin na masarap at preskong-preskong gulay tulad dito mga kaidulan ng okra. Ayan o. Oh, di ba?
Yeah.